Whether we like it or not, kailangan nating mag-charge, bigyan ng oras ang ating sarili. Dahil hindi ho tayo Superman, hindi tayo superhero. Maging totoo na kailangan mo ng pahinga. Kailangan mo ng me time. O me time, self time. May tawag dyan eh, yung mga bata ngayon.
Mentor Mike, bakit dapat bigyang pansin ang kalusugan ng isipan?
Bakit dapat bigyan ng pansin ang kalusugan ng kaisipan or mindset? Okay. Dahil yan ang tanong mo, bakit ba mahalaga ang kalusugan ng kaisipan? So, mindset, yan yung ating acronym for today's episode. Mindset. M-I-N-D-S-E-T. Let's start with M. Mindfulness. Actually, may sarili akong meditation na tinuturo ko. Yung mindfulness o mindless meditation. MM or Mike Maranan din po yun. Mahalaga ho talaga na nakakapagpahinga ang kaisipan. Ang isip po natin ay parang cellphone. May nakita po ba kayong cellphone na isang taon na eh hindi pa ichina-charge? Not unless hindi ginagamit. Para rin hong isip, kung ginagamit nyo, dapat pinapahinga. Pero kung hindi nyo ginagamit, huwag nyo na hong i-charge, huwag nyo na ipahinga. Pero palagay ko, lahat naman tayo, ginagamit natin. Kahit nga yung mga tambay sa amin, habang nagiinom ng MP, Inglisan ng Inglisan. So, gamit na gamit din yung utak. So, please, kailangan ho magkaroon ng mindfulness. Mahaba ho yan bago ko explain. Pwede nyo i-message ako yung mga hindi marunong sa mindfulness or mindless meditation. Tinuturo ko ho yan. Papanoorin nyo lang yung break nyo. <sighs> Bago ho ako magbasa ng Bible, nagpipray muna ako. Para ho naman naintindihan ko yung aking binabasa. Kasi minsan may mga tao, para lang ho maipakita nagbasa, binasa, pero tanungin mo kung ano naintindihan. Wala. Mas mahalaga ho yung na-absorb natin. So, hingin niyo yung grace ng Holy Spirit. I, inner peace. Alam niyo po bang may mga kaibigan akong in-explain ko na magkakaiba ang peace of mind, inner happiness, at saka inner peace. Since nasa I tayo, ay inner peace. Yan ho yung pinakamasarap sa tatlo. Isang araw, kung gusto niyong tanungin ako dyan, i-message nyo lang ako, itanong mo kay Kuya Mike, tulad na nangyayari ngayon. At explain ko sa inyo na iba yung peace of mind, iba yung inner happiness, at iba ang inner peace. Ang pinakamataas sa tatlo, inner peace. Explain ko ho siya ng mas malalim isang araw sa isang topic. Kasi ang inner peace ho, anumang mangyari, you are settled. At nakukuha lang yan by the grace of God.
And nurture positivity. Sabi nga, train your mind to see the good in every situation. Sabi kung ano ang laman ng baso mo, pag nasagi ka, yun yung matatapon. Kung ang laman ng pag-iisip mo ay kabutihan, pag-ibig ng Diyos, pag nasagi ka, yun yung lalabas. Sabi nga, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Makita niyo yung iba, pag ginulat niyo, lalabas. Gulatin niyo yung iba, lalabas kung ano yung sasabihin nila. <laughs> Ay, yun na. Or, hindi ko mabanggit eh. Pero lalabas po yun. Yung iba naman, oh my God. Oh my goodness. I don't know, pero alam niyo na ho yung ibig ko sabihin na nurture positivity. Letter D, develop resilience. Ang Pilipino po, sobrang magaling dyan. Sabi nga natin, ilang bagyo, ilang baha, resilient. Pero sana hindi lang ho resiliency. Sana matuto na rin tayo. Yung mga binoboto nating politiko, please wag niyo nang iboto yung walang pakialam sa inyo. Hindi ho yung ayuda, hindi yung 4Ps, hindi yung mga sardinas saka noodles. Yung politiko may pakialam, hindi pa ho bumabagyo, ginagawa na nila yung kanal at kalsada natin. Alam ko maunawaan niyo ako, please. Magbago na tayo, kalimutan na natin yung mga trapo. Hanap po kayo ng mga mas maayos pa. Marami hong mas maayos na public servant. Letter S is spirituality. Isa ho yan sa foundation ng lahat ng tinuturo ko. Sabi ko nga po eh, money is just amplifier. Kaya ho ako nagtuturo about dyan is yung mabuting tao, pag nagkaroon po ng pera, lalo siya nagiging mabuting tao. Kung meron po siyang 10 scholar, naging billionaire siya, baka maging 1,000 ang kanyang scholar. Pero kung masamang tao siya, kung may kabit siyang 3, baka maging kabit niya o mistress niya 10 kung billionaire siya. So, ang pera ho, amplifier. Walang bait o walang utak ang pera. Sumasama siya kahit kanino. Kaya ang panalangin ni Mentor Mike, maturuan yung mga tao na may maaayos at mabuting puso para yung pera ay mapunta sa mabuting gawa. Letter E sa mindset is encourage expression. Mahalaga ho ito na nakakapag-express tayo. Kaya ho may mga taong nagko-commit ng suicide or nawawala ho sa sarili is may mga tao na nag-assume. Kaya yung tunay na kaibigan mo, tinatanong ka kung, kumusta ka ba? Kumusta ka naman? Kumusta ka pare? Kumusta ka bro? Alam niyo ho ba, kahit mga pastor natin o pare, tinatanong din dapat natin, kumusta ka ba? Kumusta po kayo?
Kasi sila, yung tingin natin na kompleto na, sa totoo lang sila ho yung mas maraming problema. Magaling lang ho silang magdala or may Diyos lang sa puso nila. Parang yung pangalan ng foundation namin, My Superhero Friends Foundation. Ang akala nga ho ng iba, yung mga nagme-message sa amin, kaming mga founder o benefactor, sponsor, walang problema. Marami rin ho kaming problema. It just so happen lang na gusto namin yung ginagawa namin. At pinangatawanan na namin, tulad ng sinasabi na it's better to give than to receive. Habang nagbibigay ho kami, ay nare-relax uli kami. Hindi lang ho yung pera o kawang gawa. Ito ho, nagbibigay ng oras, nagbibigay ng mga payo. Ito ho ay kawang gawa na mula sa puso. And lastly, sa mindset is take time for self. Whether we like it or not, kailangan nating mag-charge, bigyan ng oras ang ating sarili. Dahil hindi ho tayo Superman, hindi tayo superhero. Maging totoo na kailangan mo ng pahinga. Kailangan mo ng me time. O me time, self time. May tawag dyan eh, yung mga bata ngayon. Or at least aware ka na, uy, kailangan ko magpahinga. Kailangan ko mag-rest. Parang kami, 2 weeks ago, 2 weeks, Boracay muna, pahinga muna. Kasi hindi talaga kaya. Kailangan ding huminga. So, ayun, hope I'm making sense. Ano ba ang dapat bang talagang bigyan ng pansin ang kalusugan ng kaisipan? Yes. At ang ating acronym mindset, M, mindfulness, I, inner peace, N, nurture positivity, D, develop resilience, S, spirituality. Yan, mahalagang mahalaga yan. E, encourage expression, and T, time for self. Yun lang po at maraming salamat. Bye-bye. See you in the next episode.